Hello, good morning guys. Welcome to my channel. This is Pauline. Guys, uh, today it's Thursday, guys. It's a founding day of Saudi. That's why wala kaming work. Andito ako sa Batha. Siyempre, kakain at magse-celebrate ng Happy Founding Day, everyone! In, especially here in Saudi Arabia, guys. Uh, kain tayo. Ito nga pala ang aming breakfast for today. Yan. Sorry na ha, yung isa kasama ko pang construction worker. Kaya napakadaming rice niya. Fried rice. Kain tayo, guys.
Ayan guys, katatapos lang ng breakfast. After two hours, lunch na naman guys. So kain tayo. Ayan. Wala na mapaglagyan, ganyan talaga. Kain tayo.
Lunchtime, guys. Kain tayo. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Today it's National Founding Day ng mga Saudis, guys. Kaya, di ba kaninang umaga, pinakita ko nga sa inyo, nag-breakfast ako sa, as usual, saan pa ba naman, di ba? Sa Pinoy Restaurant. So, pinakita ko rin sa inyo yung mga kinain namin. Pero ngayon, nag-grocery ako kasi nga, time check, it's already three thirty. So, nagpa-uwi ako ng maaga para makapagpahinga din ang inyong lola. Today is Thursday. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako nag-duty at ako'y magpapahinga. Imagine, ngayon ko lang to mararanasan yung, alam niyo yun, yung dalawang araw na off. Wow, masaya-saya. Kaya ngayon, sinasamantala ko. But anyway guys, ipakikita ko sa inyo ang aking mga napamili. Pero bago ang lahat, bumili ako ng chicken asado. Ay, siopaw. Chicken siopaw asado. Ayan siya. Siyempre, ano to, gawang Pinoy. Masarap to guys. At saka, pagkagawang Pinoy is the best, diba? Alam naman natin yan eh. Tapos, syempre, with sauce, ano lang to guys, six real lang. Eto, bumili ako ng itlog na pula. Eh, tatlo to. Nanghingi yung kasama ko. <laughs> Tagtatlo kami. Ayan. Itlog na pula. Okay. Tapos, tapos, mamaya na yan. Ano pa ba? Pakita ko sa inyo guys, isa-isa. Pasensya na. At talagang uh, pagod na ang inyong lola. Ang inyong lolang lola. <laughs> Lola daw, oh. Ayan siya.
Hi! Ano ba yan? Ayan, kasi nagkabuhol-buhol. Ayan, di ba natapos na? Ito yung aking mga pinag, pinamili sa grocery, guys. So, bumili ako ng itlog. Ilan to? three, six, nine, twelve, fifteen pieces na itlog. Okay, kasi yung aking egg is only tatlong piraso na lang. three pieces na lang. Tapos, di ba nga kumain ako kanina, guys. Pinakita ko sa inyo sa Pinoy, sa may pasalubong, hindi ko naubos. So, ang ginawa ni Lola, take out ko, syempre. Diba? Ito yung aking lumpiang gulay, yung drinks, at saka yung tubig. <laughs> Syempre, ano yan, tatapon, mahal ang, mahal ang bilihin ngayon. So, start na tayo sa aking pinamili. Okay. Bumili ako ng golden saba na as usual. Saging na saba. Yan. So, ganito guys dito, mas, mas prefer namin binibili mga nandito na alam nyo kung bakit. Kasi yung mga fresh, napakamahal. Napakamahal. Kasi mostly ang mga saba rito hindi nanggagaling sa Pilipinas. Galing sa ibang bansa. Kaya sinasamantala nila napakamahal. So, ayan siya guys. Saging saba. Frozen saging saba. Bumili din ako ng chicken. Assorted siya. Assorted cut. Kaya ako bumili ng chicken, ito lang ang nabili ko kasi marami pa akong ulam. So, bumili lang ang lola kasi nagluto kasi ako ng tinola. So, iilan na lang piraso. May kumpleto pa yung ulam ko dyan. May baka, may hipon, may pusit, may isda, may bangus. Yan, nandun pa. Eh, bumili lang ako ng, uh, tawag doon, chicken. Tapos, bumili din ako ng, guys, ng langgonisa. Pampanga's Special Langgonisa. Ayan siya. Oh, diba? Tapos, natapos na tayo sa mga ganyan-ganyan. Hindi pa pala tapos. Yan, pang, alam niyo yung mga plastic, guys, iniipon ko yan. Pang trash, uh, pang plastic sa basura, sa trash can. So, bumili ako ng aking tomato. Kasi meron pa akong tatlong tomato. Eh, ito iilalim ko. First in, first out. Oh, sira parang medic medication storage. Saan ka pa? Ayan. Tapos, bumili din ako ng aking onion. Limang piraso lang, guys. Worth one point nine five riyal. Ayan siya, ang aking onion. And one piece of potato. Kasi meron akong giniling na baka. Oh, sige, daan na, daan na. <laughs> Ayan siya. So, And of course, ito yung mga pat, ano niya, receipt niya guys, mahaba. So mamaya ko na lang sasabihin. Bumili ako ng brown rice, kahit na may brown rice pa ako. Kasi nga guys, minimix ko siya sa, ano, sa white rice. Nandadaya ang inyong lola. So brown rice, Miponica, Doña Maria brown rice. three kilos lang to kasi marami pa akong bigas. So, ayan siya. Pang healthy-healthyhan daw ang lola. Yan. Tapos, bumili din ako ng pangpansit. Pansit bihon. Ayan siya. So, pag naisipan magluto, magpapansit. Eto guys, <laughs> merong ano, uh, eleven riyal, apat na piraso. So, may kasama ako. Bye. Ingat kayo. Ingat. Enjoy. Ayan. Siyempre, gimmick. Walang trabaho. Kaya kanya-kanyang gimmick dito. So, anyway, ayan na. Balik tayo. Itong toothpaste na to na close-up, four pieces to for eleven riyals. So, ginawa ko doon sa kasama ko. Binigay ko yung dalawa. Tapos dalawa sa akin. Kasi marami na naman. Pang personal ko lang yan. Marami pa naman akong stock. Eh, nakita ko sale. Oh, green up agad ni Lola. Kasi minsan lang uh, magka-sale eh. Pagka ganyan, pag nagsisale, uh, ginagrab ko talaga. Bumili ako ng lumpia wrapper. So, lumpia, hindi, uh, hindi lumpia na gulay ang aking irarap, kundi, danjararan, turon na saging. <laughs> Ayan siya. Mamaya. Tapos, bumili ang lola nyo ng ice candy. Oh, saan ka pa? <laughs> Parang may nginangat-ngat-ngat. Parang bata. Hello! Ayan, bumili siya. Lagay ko sa freezer. Bumili ako ng Listerine, guys. Kasi ang aking Listerine ay paubos na. And of course, bumili ako ng aking pasta spaghetti. Kasi meron pa akong spaghetti sauce. Mga ganyan lang mga technique, diba? Pagka merong isang bagay, dapat teternuhan mo. Eh, dalawa dati kasi binili ko spaghetti sauce. Eh, yung aking pasta naubos na. Kaya, bumili ako ng another pasta. So, natapos na tayo sa mga ganyan. Tapos, may sale. Nadaan ako, may mga sale. So, bumili na naman ako ng konting pampabagahe kasi isasara ko na talagang closing time na. So, bumili ako ng, ng uh, towel. Bath towel. Dalawa siya. So, maganda siya guys. Malaki. Not like sa sorry ha, kasi bumili ako sa online, hindi maganda. At least ito, nakita ko, oh, mahaba siya, malaki, maganda. Okay, bumili ako ng dalawa, pandagdag dun sa aking pabagahe. Ayan siya, dalawa. Mm, ayan, maganda naman siya. Okay. Tapos, Bumili din ako ng danjararan bag. <laughs> Alam niyo kung bakit, guys? Kasi pag bumababa ako sa duty, naglalag, nagbabaon ako ng mga anik-anik, pagkain, dito ko na lang ilalagay. So cute, oh. Cute siya. Sale din to, guys. It's only twenty riyal. Pero cute siya. Okay, yan, bag. Pagkatapos, bumili din ako ng color pencil para kay Ellery Potpot ko. Ayan siya, maganda. Tapos, and of course, bumili ako. Hindi ko na mapakita ko pa ba sa inyo to? Mga aking, okay, yan, bumili ako. Dalawang bago. So, at least may bago ako. Okay, natapos na tayo. Total nito, umabot ng, yung aking grocery, umabot siya ng one hundred twenty-eight riyal. So, mga groceries, one hundred twenty-eight riyal. Okay? Tapos, yung aking uh, sale na mga anik-anik, pangpabagahe, pandagdag ng pampabagahe, ano lang siya, uh, forty, fifty, fifty, sixty riyal. Yun lang siya. Tapos, ito, dyan dararan, ito na malapit na guys. Thank you so much sa nagbigay. Kasi, supposed to be hindi akin to. Binigay sa kanya. So, banggitin ko na si tatay. Kasi binigyan si tatay ng mga padala galing Pilipinas. Alam mo naman doon, lahat ng nabibigay sa kanya na galing Pilipinas, binibigay niya sa akin. Ganon ka, uh, ka-thoughtful ng isang taong yun. Hindi niya nakakainin, ibibigay niya na sa akin. Galing lahat ng Pilipinas. Eh ngayon, may parating na naman ang galing ng Pilipinas. So, meron na naman padala sa kanya. Sa akin niya ibinibigay. So, by next next week ko na makukuha yon. By, but anyway, ito dumating si Kevin. Thank you so much, Kevin, sa pasalubong. Ito, galing Pilipinas. Ano to? Barquillos ba to? Ayan siya. Oh, it's delicious. Masarap yan, guys. Tapos, ito. Sampalok. Matamis na maasim na sampalok. So, tatlo siya. At saka, anong tawag dito? Pastillas. Ayan. Pastillas, sampalok na tatlo. Tatlo din na pastillas.
Tapos tatlo rin na pastillas. Ayan siya. Tapos, tuyo. Imagine, galing Pilipinas to guys. Tuyo. Alam nyo guys, ang mga O F W, once na binigyan ka na galing Pilipinas, talagang tinetreasure namin. Talaga. Kasi nga, yung mga tuyo na nabibili rito, ah, parang hindi ganun kasarap na, na dried fish na gaya sa atin talaga. Yung mga dried fish nila dito, homemade, minsan hindi, hindi eksakto sa tamang lasa, minsan masyadong maalat, minsan naman masyadong matabang, minsan madaling masira. Alam mo talaga, iba talaga pag galing sa Pilipinas eh. Ito. Thank you so much, Kevin. Ayan siya, may tuyo. So, tapos na dyan. May kikwento ko sa inyo, guys. Si tatay, last three, four days ago, pumunta siya ng market. So, ang ginawa niya, sabi ko, asan ka pumunta? Sabi niya, may binili ako. Sabi niya, hindi ko na sinabi sa'yo. Sabi ko, bakit? Eh, kasi naman, may meeting kayo noon. So, last, last week yan. Last week. Alam mo ginawa niya? Hindi ko alam. Ginawaan niya ako ng patatim. <laughs> Ayan. Ito guys, so na-touch naman ako. Ayan siya. Imagine. Pinalambot niya talaga to. Ganun. Ganun siya. Kaya, <clears throat> pasasalamat ko at meron akong mga kasama sa buhay na ganyan, masyadong maalalahanin at mga kakilala na, alam niyo yun, mababait. Yun lang ang pasasalamat ko. Kaya, masayang masaya ako. But anyway guys, thank you so much for watching and don't forget to like, subscribe if you haven't yet, hit and share the notification bell. Bye! See you then! Happy Thursday everyone and happy Founding Day! Sa lahat ng mga Saudis at sa lahat ng mga nasa Saudi Arabia. Bye-bye guys! See you on my next vlog. Bye!
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only.